Pasintabi po mga idol sa lahat ng mga hinete. Ito po mga idol, magsisilbing aral po sa atin ito. Pag-ingatan nyo naman po mga idol ang inyong mga sarili. Meron pa po tayong mga pamilya. Ayan po mga idol, paalala ko lang po. Ito po mga idol, ipapakita ko po sa inyo to. Sana naman sa susunod mga idol, wag na pong mangyari sa atin to. Kawawa naman po mga idol, yung pamilya natin. Baka mamaya kung ano na yung mangyari sa atin. Pagkaalam po natin mga idol na hindi na maganda yung ginagawa ng kalabaw natin, pwede naman po tayong tumalon. Save nyo po mga idol yung sarili nyo para po wag mangyari itong mga ganito. Jesus Maria Joseph. Ingat po sa lahat ng mga hinete. Lagi nyo pong tatandaan, may pamilya pa po tayong uuwian. Kaya doble-doble ingat po mga idol. JOEBOY AI Idol. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Si Playboy ni Boss Amba.
Pakiusap po para mabilis po tayo.
At saka mga idol, si Babyface.
Nandito po sa harap po ng committee table.
Dol, si ano yon?
Pakiusap nga po.
Si Babyface.
Medyo tabi-tabi po muna tayo.
Babyface, Playboy.
Oh, yung tao, andyan na kayo sa may... Sa may tapat ng bakod lang.
Ah, si Alikabok, shoutout. Kuya, ingat ka ha. Si Alikabok pala yan. Dodoble mo pag-ingat mo, si Alikabok pala yan eh. Ayan mga idol, inililiko na. Yung pinakamahina ano, kundi tao, blaglag.
Ayan na.